Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating another episode ng ating legal discussion. My way of sharing legal information sa mga manonood natin, sa mga followers and subscribers natin. Ha? By the way, shout out pala muna natin ang ating mga subscribers and followers. Lagyan natin dito. Discuss natin yung tungkol sa venue, no? Venue ng pag-file ng request for assistance kapag ito ay nasa SENA, saka venue ng pag-file ng complaint kapag ito naman ay sa Nlrc na, no? Bale, nasa compulsory arbitration, no? Kasi may mga implication yan. Kung halimbawa si complainant or si empleyado nag-file ng request for assistance sa isang lugar na malapit sa kung saan siya nakatira, pero malayo para sa kanyang employer na magiging responding party, ano yung magiging epekto nun, no? Ganun din kung halimbawa nag-file ng complaint halimbawa sa Cebu, bale RAB 7 yan, pero yung kanyang employer principally operates dito sa NCR, ano ang magiging implication nun? Pag-uusapan natin yan pagkatapos nitong ating intro for Atty. Elvin nandito. Okay, welcome back sa ating discussion. Again, pinag-uusapan natin dito yung venue kung saan mag-file ng request for assistance or RFA sa SENA or complaint, no, formal complaint sa Nlrc sa isang compulsory arbitration. Bale, ano nangyayari dito pag sinabi mong venue, saang opisina ng Dole or saang opisina ng Nlrc mo ipa-file yan. Kasi alam naman natin na ang mga opisina ng Dole, Nlrc, kanya-kanyang region yan. Ano? Halimbawa dito sa Manila, NCR yan, region. Samantalang halimbawa sa Cebu, that's RAB 7, no? Sa Calabarzon, RAB 4A, parang ganyan yan. Sa Western Visayas, RAB 6 naman sila dyan. Yung mga ganyan. Sa Dole, iba-ibang ano din, iba-ibang region din, no? So, saan ka ba dapat nagpa-file? Or saan ba pina-file ang mga yan at ano ang magiging implication kung ikaw man si employer or ikaw man si employee? Start tayo sa SENA. Sa SENA rules kasi natin, di ba, nakalagay na where to file. Ang request for assistance natin sa SENA should be filed in the regional office, field office of the Department of Labor and Employment or Dole, where the employer principally operates. Diba? Pag sinabi mo nga principally operates, kung saan siya nag-ooperate si kumpanya, di ba? Saan ang opisina niya. So halimbawa, si kumpanya ay nag-ooperate principally sa Pasig, finailan siya ng request for assistance sa RAB 4A, Calabarzon. Eh, anong mangyayari dyan? Ngayon, improper venue kung titingnan natin, ano? Insofar as si employer na taga Pasig City ang pag-uusapan. So, pwede niyang ipalipat yan sa Pasig City. Ang tanong, paano kung hindi niya pinalipat, nagtuloy-tuloy, nag-first hearing, nag-second hearing, nagtuloy-tuloy na, o di waive na yung venue. Ibig sabihin, itutuloy na lang kasi walang objection sa kanya. So in that case, pag hindi na nagkasundo, nag-first hearing na, halimbawa, ganyan, nag-mandatory conference, conciliation mediation conference na sila, nagtuloy-tuloy, mag-i-issue ng referral kung hindi nagkasundo, diretso na sa filing ng, ano yan, sa filing ng formal complaint. Yan ang sa SENA. So ito naman, pagdating naman sa formal complaint, ito sa pang-labor arbiter na to, may rule tayo na sinusunod din dyan sa venue, no? Nasa Section 1, Rule 4 ng 2011 Nlrc Rules of Procedure. Nakalagay dyan, yung venue daw ay yung lugar na kung saan yung workplace ng isang empleyado. Diba? So, saan ba yung workplace? No? Ang workplace daw, sabi ng 2011 Nlrc Rules of Procedure, yan ang lugar na regularly assigned ang isang empleyado. So for this purpose, i-classify natin ang empleyado into two. Yung field personnel tsaka hindi field personnel. Yung mga field personnel, alam naman natin yan. Ito yung mga empleyado whose time cannot be determined because they work away from the office. Ito yung mga ikot ng ikot, di ba? Ito yung mga sales representative, di ba? Gala ng gala, di ba? Kasi kakahanap ng benta. Sa mga medical field naman, ito daw yung mga nagtutulak ng droga. Di ba? Legal naman na droga, di ba? Mga medrep, no? So, sila yung mga field personnel. Eh, kaya naman na-raise yung ganon kasi pag field personnel, siyempre, eh paano yan? Halimbawa, NCR siya nag-time in, tapos pumunta ng Cavite, ng Bulacan, ikot ng ikot, di ba? So, saan ang regular workplace niya, regular assignment niya? Hindi mo masasabi, di ba? Discuss natin yan. Una muna, ito yung mga hindi field personnel. Yung mga hindi field personnel where they are regularly assigned. O, kung halimbawa, ang regular assignment nila, ang desk niya, ang opisina niya ay sa Makati, yun ang Makati ang kanyang workplace. Kung magdedemanda siya sa employer niya, yan ang venue niya, no? Ngayon, kung halimbawa field personnel nga, sa Makati nag-time in, pumunta ng Cavite kasi doon nag-field, no? Tapos nag-field din sa Santa Rosa, Tagaytay, yung mga ganon. Saan ang kanyang regular workplace? Sasabihin nila, eh, mas madalas pa siyang nasa Cavite kaysa sa Makati eh. So, ganito yan. Kung saan siya regularly receiving ng kanyang salary or where he regularly receives his salary or where he regularly receives instructions, no, from work, for work purposes. No? Doon din siya nagre-report ng resulta ng kanyang trabaho. So halimbawa, Makati, doon ka nag-time in, o di doon ka monitor, di ba? Doon ka rin nag-take ng instructions. So halimbawa, si X o X, bago ka pumunta ng Cavite, nandyan yung mga instructions sa'yo, yung mga gagawin mo, ganyan, sa pag-ikot mo doon sa field. So sa Makati ginawa yon. So Makati is the place where he receives instructions. Pag payroll, eh, doon din siya kumukuha ng kanyang payslip, no? Sa Makati. So ang kanyang venue, ang kanyang workplace ay Makati. Kapag sinampahan niya ng kaso ang kanyang employer sa RAB 4 Calabarzon, si employer pwede niyang ipa-dismiss yan, no? Ipa-dismiss niya yan for improper venue. Ang tanong, attorney, yung motion to dismiss ba, di ba prohibited pleading na yan? O, basahin natin ang Ang Rule 5 ng 2011 Nlrc Rules of Procedure, Section 5 yata yan. Nakalagay dyan, prohibited pleading, motion to dismiss, except for lack of jurisdiction and improper venue. So, ibig sabihin, ang lahat ng motion to dismiss bawal i-file sa labor arbiter maliban sa motion to dismiss for lack of jurisdiction and yung sa venue, no? Tsaka res judicata yata, no? Yan ang exception dyan. So, ibig sabihin, yung venue, pwede mag-file sa employer ng motion to dismiss due to improper venue. Pwede yan. No? So, ganyan ang rule natin sa venue. Pero kung hindi naman inobjectan, di magtuloy-tuloy na yan. Halimbawa, nag-submit na ng position paper, hindi naman inobjectan yung venue, tuloy-tuloy na. So kung hindi inobjectan yung Calabarzon, RAB 4A, di doon na yung kanilang magiging arbitration. No? Doon na sila maghihiring-hiring sa Calabarzon, kahit na Makati ang principal office ng kumpanya. So ganyan ang rule natin sa venue. Guys, kung meron kayong questions, i-post nyo lang sa comment or clarification in that matter, no? Now, again, if you find this information helpful, please share this with your friends, your colleagues, your family members, your relatives, your boss, the owner of the business, or any person who may benefit from this information. Again, thank you for watching the video, and I hope to see you in my next videos. God bless.